Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Fur baby, nagmistulang assistant sa surgery ng kanyang paboritong teddy bear. Asong mag-isang binuksan ng gate ng kanilang bahay, viral online. Isang fur mom nawala ng trabaho ng aksidenteng maipadala ng alagang pusa ang kanyang resignation email. Surpresang wedding proposal ng magnobyo sa isa't isa sa concert ni O P M artist T J Monterde, pinusuan ng netizens. At sa trending showbiz balita, Lovi Poe na-meet sina Jennifer Aniston at Selena Gomez sa Los Angeles. At N J Z, bagong pangalan ng K-pop group New Jeans. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, cuteness overload ang hatid ng fur baby na ito mula Antipolo City matapos magmistulang assistant ng kanyang fur parents sa surgery ng paborito nitong teddy bear. Mula sa head cap hanggang sa face mask in character, si Care Bear. Ang viral video, panoorin sa report ni Millie Borja.
Isang fur parent mula Antipolo City sa Rizal ang nagbahagi ng video ng kanyang aso na tila tumutulong habang isinasagawa ang isang surgery sa paborito nitong plushie. Ayon sa fur mom na si Jen Sadie, ang kanyang fur baby na si Care Bear ay matiyagang umupo sa tabi niya habang tinatahi niya ang teddy bear. Samantala, ilang netizens naman ang nakarelate sa comment section. Mayroong inihatid ang nakalulungkot na balita na bagamat ginawa ang kaparehong operasyon, hindi na nila naisalba pa ang laruan ng alaga. Ang ilan naman, pabirong pinuna na hindi man lang tumutulong ang assistant doctor. Ang TikTok video umabot na sa higit one hundred fifty thousand views at fourteen thousand hearts sa TikTok. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, tila hindi na kailangan ng tulong sa pagbukas ng gate ang asong ito mula sa Infanta, Quezon. Nakuhanan kasi ng video ang kanyang pag-uwi sa bahay ng kanyang amo at sa halip na pagbuksan ng gate, aba, no need for help na raw ang alaga. Ang diskarte ni Gravy, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Madalas na ganap kapag pinapauwi ang alagang aso na galing labas ay pinagbubuksan ito ng gate. Pero ibahin ninyo ang asong ito na si Gravy mula sa Infanta, Quezon na nakuha ng hindi na kinailangan ng tulong mula sa kanyang amo. Kuwang-kuwa kasi sa video kung paano pinagdiskartehan ni Gravy ang gate upang ito ay mabuksan. Tinulak-tulak niya ang kawit ng gate o hindi naman ay kinagat-kagat pa ito. Pero tulad ng tao ay napapagod din si Gravy na tila nagpahinga muna. Tumagal ng halos isang minuto ang video at sa bandang huli ay tagumpay sa misyon si Gravy na makapasok sa bahay. Ang tugon naman ng kanyang amo sa caption ay marunong nga ito magbukas pero hindi naman alam kung paano ito isara. Ang netizens naman ay aliw na aliw din sa video na nagbigay din ng aliw na comments at umabot na rin sa kalahating milyong views sa TikTok na may fifty-five thousand hearts. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, viral ngayon sa social media ang magkasintahan na na-engage sa Sarili Nating Mundo concert ng Filipino singer-songwriter na si T J Monterde. Pero ang kakaiba sa tagpong ito ay hindi po inaasahang pareho pala silang may balak na mag-propose sa isa't isa. Bagay na parehong pinusuan na tila nagpasana all sa mga netizen. Ang kilig to the max na yan, panoorin sa trending report ni James Galange.
Meron man, kung meron man ditong may planong mag-propose sa Palagi, wait for my cue. Meron akong special moment para sa inyo. Antayin niyo yung cue ko. Wait for my cue. See you sa concert.
Tunay nga namang love is in the air sa naganap na Sarili Nating Mundo concert ng O P M artist na si T J Monterde matapos ang naging kabi-kabilang wedding proposals, kung saan makikita ang samot-saring kilig scenes mula sa mga magkasintahang ginawang special moment na sumabay sa music hit song ni T J na Palagi.
Pero mula sa mga napanood na espesyal na tagpo, abay iba naman ang naging twist sa nangyaring proposal ng engaged couple na ito nang sa hindi inaasahang pareho pala silang may balak na mag-propose sa isa't isa. Sa video, makikitang matagal nang nakaluhod ang nobyo, bagay na ikinabahala ng ilan, ngunit laking gulat na lamang ng lalaki na may nakahanda rin pala itong engagement ring na plano rin pala nitong mag-propose sa kanya. Ramdam na ramdam naman ang kilig mula sa mga fans na nakasaksi ng isuot ng magkasintahan ang engagement ring sa isa't isa. Samantala, kahit ang mga netizen kinilig din at napasana all na lamang sa engaged couple na tampok sa viral video. Ayon sa ilang netizen, ito raw anyang literal na kahulugan ng pagpili sa isa't isa, habang hindi na rin mapigilan na maging emosyonal mula sa pangyayaring ito. May mga netizen naman na inggit sa video at umaasang maranasan rin nila ang ganitong klaseng nakakakilig na eksena. Magugunitang ganito rin ang nangyaring wedding proposal na mag-asawang T J Monterde at K Z Tandingan na pareho rin nagpropose sa isa't isa noong twenty nineteen at taong twenty twenty na magpalitan ng matamis na I do ang dalawa. Lubos naman ang pasasalamat ni T J sa kanyang fans na patuloy na sumusuporta sa kanyang musika at dumalo sa kanyang three-day sold-out solo concert na ginanap sa Araneta Coliseum. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na viral story, hindi na bago para sa mga fur parent ang mga kakaiba at hindi inaasahang pangyayari na ang salarin walang iba kundi ang kanilang mga alaga. Madalas nakakatawa, minsan nakakamangha, ngunit iba ang naging takbo ng mga pangyayari para sa fur mom na ito mula sa China. Nang dahil kasi sa alaga niyang pusa, ang dalaga nawala ng trabaho. Ano naman kaya ang ginawa ni Muning? Alamin yan sa trending report ni Rose Babiera.
Halo-halong emosyon. Marahil ito ang kasalukuyang nararamdaman ng isang twenty-five anyos na dalaga mula sa Chongqing, China, matapos siyang mawala ng trabaho nang dahil sa kanyang alagang pusa. Sa kwento ng dalaga, nagdadalawang isip at hindi pa buo ang loob niyang isulat ang resignation letter. Ang trabahong ito kasi ang ginagamit niya para sustentuhan at itaguyod ang siyam na pusa. Kaya matagal din itong pinagninilayan pa kung itutuloy niya ang pag-alis dito. Kaya naman, simula pa noong ikalima ng Enero nang simulang isulat ito, nananatili lamang ang sulat sa kanyang email edit box. Ngunit, tila napabilis ang decision-making ng dalaga nang bigla na lang nasend ang resignation sa kanyang amo. Ang salarin, walang iba kundi ang kanyang alagang pusa.
Ito ang nakuhanan sa surveillance camera kung saan kitang-kita ang pagtalon ng pusa sa kanyang desk, sabay pindot sa enter na siyang nagpadala ng liham sa kanyang boss. Nabahala ang dalaga at agad-agad ding nagpadala ng mensahe sa kanyang amo para ipaliwanag ang sitwasyon. Ngunit, hindi na ito naging sapat at tinanggap na nito ang kanyang resignation. Ngayon, bukod sa trabaho, hindi na rin matatanggap ng dalaga ang kanyang year-end bonus. Kasalukuyang naghahanap ng trabaho ngayon ang naturang fur mom dahil aniya, kailangan niya ng pera para mapakain ang kanyang mga pusa. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, usap-usapan kamakailan ng isang local restaurant group na pinasaringan ang mga inaabuso ang paggamit ng peking P W D I Ds para makakuha ng diskwento. Kataka-taka raw kasi na parang halos lahat na lang ng tao ay mayroong di umanong kapansanan. Ang viral post, inula ng batikos lalo't hindi naman daw lahat ng kapansanan ay kailangang nakikita ng mga mata. Agad namang napakambyo ang organisasyon at naglabas ng isang apology statement. Tinutukan yan ni Arnold Herrera.
Naglabas na ng apology statement ang Lowbrow Casual Restaurants Group kaugnay ng viral post nitong bumabatikos sa mga gumagamit ng di umano'y peking P W D I Ds. Sa kanilang maikling apology letter, napagtanto raw nila na sila ay nagkamali at marapat lamang na sila ay kagalitan ng publiko. Paliwanag nila, hindi raw naging maganda ang kanilang karanasan sa mga gumagamit ng P W D I Ds. Gayunman, aminado itong hindi ito excuse para husgahan ang lahat ng may mga kapansanan. Hiyang-hiya raw sila sa nangyari at dismayado sa kanilang mga sarili. Nanindigan itong hindi na mauulit ang nangyari at naiintindihan daw nila kung pagdududahan ng publiko ang kanilang paghingi ng tawad. Matatandaan na naglabas ng hinaing ang restaurant group dahil sa anilay pang-aabuso ng ilan sa naturang I D para makadiskwento. Reklamo pa nito, tatlo sa kada sampung tao ang gumagamit ng P W D I D. Paano raw nangyari na ganun karami ang may kapansanan sa kanilang mga customer? Pero ang nagpataas lalo sa kilay ng marami ay ang kanilang pasaring at mapang-insultong hamon laban sa may mga invisible disabilities o mga kapansanan na hindi nakikita ng mga mata. Isa na nga rito ang tawagin silang Satanas. Dismayado ang mga netizen dahil pinapalabas umano ng Lowbrow na dahil hindi nakikita sa panlabas na katawan ang kapansanan ay peke na agad ang kanilang P W D I D. Sa kabila ng kanilang apology statement, inulan pa rin ito ng samot-saring batikos. Ayon sa mga netizen, maling-mali na nga na ininsulto nila ang P W D community dahil paglabag nila ito sa Republic Act number nine four four two ay ginawa pa raw nilang tungkol sa kanila ang apology at halatang napilitan lang.
Ilan sa mga restaurant na hawak ng Lowbrow ay ang Bad Bird, Full Bread at Flower Boy. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, sino ang dalawang Hollywood stars na na-meet ng aktres na si Lovi Poe sa L A? At sa mundo ng K-pop, ano na nga ba ang bagong group name ng Super Shy hitmakers New Jeans? Ang mga kasagutan narito sa aking showbiz report. May fangirl moment ang aktres na si Lovi Poe nang ma-meet ang Hollywood superstar na si Jennifer Aniston sa Los Angeles, California. Ang self-confessed fan ng hit T V series Friends, very happy daw na masilayan si Jennifer na bumida roon bilang Rachel Green. Pero bukod kay Jennifer, na-meet din ni Lovi ang pop star na si Selena Gomez. Ang private event na ito ay Galentine's Day celebration ng Rare Beauty makeup line ni Selena at LolaVie na siya namang hair care brand na pag-aari ni Jennifer Aniston. Napa-O M G at sana all naman ang maraming netizens gayon din ang ilang local celebs sa pictures na ito ni Lovi kasama ang dalawang Hollywood stars. Samantala, sa mundo ng K-pop, from New Jeans to N J Z. Iyan ang new name ng South Korean girl group na nagpasikat ng mga kantang Ditto, Hype Boy at Super Shy. Ayon sa miyembro ng grupo na si Hani, sa kanilang nalalapit na performance sa ComplexCon Hong Kong Festival sa Marso, unang gagamitin ang bagong pangalan kung saan may ilalabas din daw silang new song. Magugunita na kamakailan lang nagpatulong ito sa kanilang fans kung anong pwede nilang maging temporary group name sa gitna ng kinaharap na legal battle laban sa dating record label na Adore, subsidiary ng HYBE. November last year nang kumala sa Adore ang N J Z dahil sa umano'y nararanasang mistreatment. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo niyan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nag-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H. Ako po si Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.